So, sa video na ito, pag-uusapan naman natin yung mga bagay na kailan ko lang nalaman dito sa Clash of Clans. At sa tingin ko, magiging malaking tulong dito kapag nalaman mo. So huwag na natin patagalin at simulan na natin to. So right now, nandito po ako ngayon sa aking bagong Town Hall 11 account. Yung sa mga bagay na nalaman ko nito-nito lang is pwede ka na pala magtanggal ng mga obstacles kahit wala kang builder na available. Subukan natin dito. So yung gem box, yung mga trees, yung mga bushes, pwede na natin itong tanggalin. So gaya nito, wala akong available na builder na pwede magtanggal. Dati kasi bago tayo makapag-remove ng obstacle, kailangan natin may available na builder. So ngayon, hindi na natin kailangan. Gaya nito, subukan natin siya. So yan, nagre-remove na siya yung gem box. Natatanggal na siya kahit wala tayong available na builder. So kung halimbawa, liban pa dyan, pwede pa tayong magsabay ng iba. Para yung mga yan, pwedeng sabay-sabay yan. So hindi ko muna siya tatanggalin. Isa pang magandang bagay dito sa pagtatanggal ng obstacles na hindi na natin kailangan ng builder, pwede natin ito ma-take advantage gamit yung builder base para makapag-farm ng maraming gems gamit yung mga obstacle na tumutubo dito. So, punta tayo sa builder base. And kung makikita natin, meron tayong mga obstacle dito na pwede natin tanggalin. So, yan, gaya niyan. Pwede natin siyang sabay-sabay na tanggalin. Okay. As much as, pwede natin tanggalin hanggat meron tayong available na elixir kasi nagko-consume pa rin siya ng elixir. So, ayan, nakakuha ako ng mga libreng gems dito sa builder base. Maganda rin tong feature na to, lalong-lalo na sa mga lower town hall level. Kasi kapag lower town hall level ka tapos wala ka pang available na limang builder, talagang hihintayin mo pa eh na unti-untiin na tanggalin yung mga obstacle. Unlike ngayon, na pwede na nating tanggalin lahat ng obstacle na minsanan as long as meron tayong enough na resources dito sa ating home village, lalo-lalo na dun sa mga lower town hall. Isa pang bagay na napansin ko nandito, maganda to lalo na sa mga challenges na lumalabas sa Clash of Clans. Ito, makikita natin dito, meron dito ang tinatawag na gardening exercise. So sa gardening exercise, meron dito, sabi dito, clear 25 obstacles from your home village and build a base. So kung wala tayong mga obstacles na available, hindi natin ito matatapos. So maliit na bagay lang naman siya, o maliit na points lang yung makukuha natin dito. Pero isang tip ko dito para matapos natin siya kagad, alam nyo ba na nagdadagdag ng quantity dito sa obstacle na to yung mga tinatawag na tall grass dito sa builder base. So subukan natin. Ang natapos na natin ng mga obstacles dito sa challenge na to, 5 over 25 na tayo na obstacles na natanggal dito sa challenge na to. Kung magtatanggal tayo ng tall grass, dapat madadagdagan to. So naka 5 over 25 na tayo.
Testing natin. Okay, tanggalin natin itong tall grass. Ayan, tanggal tayo ng isa. So makikita natin dito, ayan, naging 6 over 25 na siya. So kung tatanggalin natin yung mga tall grass na yan, 2, 3, 4. So, kung naka 4 na tayo dyan, makikita mo dito, 10 over 25 na siya. So, hindi naman siya ganun kalaking bagay, pero para sa akin, makakatulong din siya, lalo-lalo na sa, halimbawa, sa clan games, di ba? O kaya may mga situation na kailangan natin na magtanggal ng obstacle para sa mga challenges. Maliit na bagay lang naman, pero para sa akin, malaking tulong yun, lalo-lalo na sa mga hindi pa nakakaalam. So, ayun. Tanggalin na natin itong mga obstacle na to. Okay. So, ang ganda, oh. Sabay-sabay silang nawawala. So, kung gusto mo talaga maglinis ng base, pwede na to. So, lalo na kung iano mo siya. Oh, ayan, oh. Kung naka-ano pa pala tayo, kung naka, anong tawag dito? Clock tower, yung pagtatanggal ng obstacle dito sa builder base, mas mabilis pa. So, ayan, tinanggal ko na yung mga obstacle. So, kung yung ano naman, kung yung mga stones naman yung tatanggalin natin, kailangan naman natin ng ano, kailangan naman natin ng gold, builder gold. So, tanggalin na natin yan para maging gems pa yan, sayang pa. Kasi tutubo rin yan eh, sa builder base. Yun ang maganda sa builder base, unlike sa home village. Sa home village kasi kapag marami ka ng limited obstacle, kagaya nito, punta tayo sa aking main base. So halimbawa, punta tayo dito sa aking visit natin itong aking main account. Ayan, halimbawa, gaya niyan, marami akong limited obstacle. Ang problema nga lang dyan sa mga limited obstacle na yan, kapag sobrang dami na yan, hindi na siya tutubuan ng mga pwede nating i-farm na gem or mga grass, na mga bush, na mga trees.
Oh no!
Hindi na natin makikita yan. So ako, hindi ko matagal na panahon ko nang hindi nakikita yun dito sa ano, sa aking base kasi parang limited lang yung pwedeng tumubo dito sa ating ano sa ating home village. So i-expect natin kung gusto natin mag-farm ng mas maraming gems, doon tayo pupunta sa tinatawag na builder base. So ayun, yun yung isang bagay na napansin ko lang naman, lalo-lalo na kapag nagpa-farm tayo ng gems without using builder. So napakagandang bagay nun. So isa pa, dito naman sa tinatawag na Snake Festival, kailangan natin dito para ma-max natin yung level nitong Snake Festival event para makuha rin natin itong Snake Shrine at saka yung ibang mga Snake Medals. So kailangan natin makakuha ng tinatawag na 16,000 na Red Lantern. So ayan, makikita natin dyan.
So yung 16,000 na red lanterns, dati may tatlong random buildings. Nung unang labas nitong Snake Festival event, naglalaman siya ng 100 na red lanterns each building. So kung may tatlo tapos na 3 star mo yon, o kaya nakuha mo yung mga random buildings na yun na may lamang 100 red lanterns. So makaka 300 red lanterns ka. Unlike ngayon, napansin ko lang na habang papalapit na papalapit matapos itong Snake Festival event, tinutulungan nila mapadali para makuha mo tong reward na to. So paano ko nasabi? Kapag pumunta tayo dito sa Find Match, makikita natin yung mga buildings, yung tatlong random buildings, meron na siyang 250 each na red lanterns. So kung tatlo yon, makakakuha na tayo ng 750 na red lanterns. And I think tataas pa to along the way habang papalapit na papalapit matapos itong Snake Festival event. So advantage ito ng mga tamad mag-farm or advantage ito ng mga multiple accounts na meron dito sa Clash of Clans. So ayan. So subukan natin ito yung 3 star. Spam natin itong ating snake. Place natin yung mga archer, yung mga wizard tower. So pag na-place na natin yan, malaki na yung chance na ma-3 star natin itong wizard tower. So Town Hall 9 kasi ito, Town Hall 11. So tara, napakaganda nitong snake pala. So ayan. Inaahas na yung base, di ba? Okay. Punta natin dito. Okay. So, ayan, 3 star siya. Makikita natin, nakakuha tayo ng 750 red lanterns each attack na makukuha natin yung random buildings na merong red lanterns. So, ganun siya kaganda, di ba? Isa sa mga ina-expect ko na i-update nila balang araw is yung makapag-upgrade tayo ng walls kahit wala tayong available na builder, kagaya ng ginawa nila ngayon sa pag-remove ng mga obstacle. Sobrang laking tulong nun, lalong-lalo na kung puno na yung ating storages tapos wala tayong available na builder. So walang matatapon. Pwede nating ipunta yung ating mga resources dun pa sa mga walls na hindi natin na-upgrade. So isa sa mga hinihintay ko talaga na i-update nila dito sa Clash of Clans. Isa pang suggestion ko is itong pagpo-forge, di ba? Makikita mo meron tayong apat na libre na pwede tayong makapag-forge ng mga capital gold kapag dumating tayo sa Town Hall 14. Dapat makapag-craft tayo without builder din, di ba? Parang yung feature ng Gold Pass dito sa Capital Gold. So, kailangan natin ng mga builder, tapos yung builder natin, ginagamit natin siya for upgrading. Hindi natin to magiging priority unless gawin nila itong parang free builder para makapag-forge tayo ng mga capital gold. So malaking bagay din yun. Lalong-lalo na sa mga naghahabol ng upgrade sa kanilang clan capital. Shoutout nga pala kay Ivana Malawi na nagbigay nitong information na to. Salamat sa iyo, idol. Shoutout din sa iyo, Michael Singkay, sa pag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Shoutout din sa mga bago nating subscriber dyan. Maraming maraming salamat po.